Hi guys! Meron ako ditong ipinagawa na isang frame.
I'm dead, I'm dead, I'm dead.
Ayan. So, ayan, nakuha na namin siya kahapon. Ayan, ito. Ito na. Bubuksan natin ngayon kung ano yung itsura ng frame. Si Viv ang pagbubuksan natin. Okay? So, tara, samahan natin siyang magbukas. Tulungan natin siya. Ayaw niya tayong tulungan eh. Medyo mahirap. Oh my God.
No, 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 no.
It's so mahirap. So, ito na nga yun guys. Kinuha lang namin siya kahapon. Actually, dapat last, ano pa to? Siguro parang Friday yata yun sinabi sa amin pwede nang kuhanin. Eh, sakto kasi nasa Manila kami, hindi namin siya makuha. So, ayan, kuha, buksan na natin ngayon.
Yeah. No, no.
Pakita ko sa inyo kung ano yung laman. Okay, ito siya. Napakatalim ng gunting ko. Nako, halika na, dali na. Ang tagal naman yan.
I'm too.
You ready, guys? Are you ready? Medyo mahirap. Nak, tulungan mo ko.
Okay.
Ay, naka-surprise talaga. <laughs> It's a surprise. Yan. Okay, ang hirap na hirap sila kahapon dito ayusin to. So, so guys, ayan.
What? Yeah!
So, ito yung isa. Siyempre, hindi ko papakita sa harap. <laughs> Okay.
Nakita ko na.
Ito na.
Si Mami!
Nakita. <laughs> Okay na guys. Ito na. So, charan!
Boom.
Look, oh guys. Ito yung isa niya. Oh, di ba nak? Siya pumili na to. Siya pumili na to talaga. Ah, uh, gusto niya siya yung, ito daw yung kunin niya. Oh, di ba guys? Oh. Dalaga na! Ang laki. Ilalagay namin to sa wall, doon sa kabilang kwarto. Kahit sa, pwedeng dito, pwede doon sa kabila. Okay? And syempre, ito, meron pa. Ito guys, pangalawang ano ko na to, pangalawang paggawa ko na. Kasi yung una, nakapagpagawa na din ako. So, this one. <laughs> Ayan, oh. Chan, chan, chan. <laughs> So, itong picture na to, ginag, kinapture ko to nung ano, nung ako ay naka, nakastay dito sa loob ng room na to ng fourteen days.
Oh, it's a pattern.
So, ayan, ito lang, ito yung ginawa ko.
No, what's that? I need Rayquaza.
So, hindi ko naman to inaasahan na magiging ganito yung result talaga, guys.
Rayquaza.
So, ako lang kumuha niyan. Selfie lang yan.
Rayquaza.
So, yun lang.
No, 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 no.
And then, yung isang naka-display din doon is ako lang din ang kumuha. So, ayun, habang naiinip, wala akong ginawa nun. Kung alam ko nga lang talaga, guys, nun, sinimulan ko na talaga yung pag-vlog simula noon.
I wanted Rayquaza.
Kaya lang, eh, wala akong idea pa noon.
Yeah.
So, ayun lang. Ito, nakita nyo na, guys, yung sa aming, ano, picture.
This one and this one. So, ito yung dalawang pinagawa namin. Yan. Dahil ayaw niya akong tulungan magbukas, kasi busy siya sa kaka...
See.
Pokemon! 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 <laughs> I am Pikachu!
Uh,
Ito na yun, guys. So, ayan. Ay, ho, di ba? Oh, sige. Huwag niyo nang pagmasdan yun sa akin. Yung sa anak ko na lang. <laughs> So, thank you so much sa pagsama sa akin. Okay, bye!
no, not easy.